Ayan guys, ulam namin ngayon, galunggong. Tara guys, samahan nyo ako, lutuin natin tong galunggong. Ayan guys, bali na ilagay na natin sa kawali yung galunggong. Hintayin na lang natin maluto. Check natin guys kung anong kulay na ng galunggong. Bali, konti pa. Ayan, baliktarin na natin. Bali, nabaliktad na natin. Hanguin na nata- natin guys, luto na.
Hmm. May nakatingin sa T V ah.
Lagyan na natin yung pangalawang salang.
Hmm, ito na. Pakita mo sa camera.
Bali, wala tayong mala- pambiling malalaki kaya maliliit lang muna. Ay, saling na natin yung pangalawa. Ayan guys, luto na yung mga galunggong natin.
Kaya mo na.